Yan mga idol, gandang hapon. Ano, nadurog na ang biring. Ay, yun, ano. Ay, sinasapian mo pala yan ng ano, ay, yero. Yero na lang ang sapi.
Loob na rin ay.
Yan.
Hindi mo na lang ano lang. Lalo ang bimbiri kahit maganda pa. Hindi pa sila ang biri. Sisira ito na. Tagal na ito. Sa mga mabili ko pa ito yung ito na. Hindi na
Ibig sabihin, manipis ang yero mo.
Hindi makapal mahaba.
Oh, mahaba lang. Ay, ibig sabihin, tatanggalin mo.
Ay, sakto yung Di, lagyan ko. Pinasama ko na. Nilagyan ko natin ano ay tapos na po siya kita dito.
Ay, oo.
Kaya luwag, kaya isang ng dulo.
Kaya luag.
Para sa kita maganda magkano. Kaya isang maganda-ganda, hindi na ito ginawa.
Ay, oo, ano.
Tagal na.
Kaya nga.
Ay, pagpapalit ka pa naman, puputulin pa. Dati pa itong ano, hub. Yan ang nabili ko yung putol na.
Oo. Ay, di kaya na lang yan. Hindi mo natatanggalin yung kaputol na yan. Yan, yan, yan.
Ay, ito
At yung aluminium na yan. At tatanggalin.
ito
Kaya hindi yung ginagawa ni Udong ay tinatapalan din yung ganyan.
Ay, magpapalit ka, palit ka na yung halos sa ilang buwan, palit ka na kaya.
Oo.
Naatas.
Kaya nga.
Kita si Kit, pipusay mo yan.
Oo. Oo.
Puputok ka rin, puputol yan.
Oh.
Kailangan yung tama lang siya.
<clears throat> Kaya pala ano.
Malutong ang bearing ay.
Oo.
Hindi yan pwedeng isikip kasi talaga yung tama lang siya. Ay, ito.
Tanggal na.
Ganyan-ganyan mo lang.
Madali lang nga palang tanggalin ano.
Dali lang.
Ginagayon-gayon lang pala. Oo.
Kahit sa bricks yun, sa bricks yun, sasabihin mo kawat, kung malalim na yung putol.
Oo.
Pag bibili ka pa ng bago, kaya ilang buwan na, eh, makapal pa. Magagastos pa, kahit magagastos sa ilang buwan.
Kaya nga, gayon lang pala yun ano.
Teknikan lang, mga charity na ito, gagawin mo. Nagagawa.
Ubos na ang camel ko, iisa na. Iisa na ang camel ko. Nabili na.
Nagkakalag. <laughs> Talaga ikaw ah. Ano, isasalpak na uli. Dali na uli. Ayan oh. Ganun lang pala ay oh. Dali lang palang isalpak niyan ay. Daling isalpak. Kaya nga, kung sila may pantukod ay di dali agad.
Go na ng biri.
Oo.
Alam
Dali lang ipasok. Yung iba ay tagal-tagal magganyan ay
pahirap pa.
kaya nga may butas. Susuotan mo lahat, yan na lang ang mag-iikot ano. Magandang hapon po ulit mga idol. Ingat-ingat po tayo at masama po ulit ang panahon ngayon. No, madilim na naman. Kanina ay mainit po, ngayon po ay nag-uulanin na. Salamat po at God bless po sa atin lahat.